Noong mga six hundred B C, ang mga tao ng Jerusalem ay sumusuway sa mga kautusan ng Diyos. Ang propetang Lehi, na lubhang nag-alala para sa kanila, ay nagdasal at nakatanggap ng kagilagilalas na pangitain mula sa Diyos. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Huwag pakiusap, ayoko.
Jerusalem! Magsipagsisi kayo! Kung hindi mawawasak ang lungsod ng Jerusalem!
Isa na namang bulaang propeta.
O Jerusalem! Hugasan ang puso sa kasamaan! Kagibaan at kagibaan ang inihihiyaw! Sapagkat ang buong lupain ay nasira! Sabi ng Panginoon, ang buong lupain ay masisira!
Sinungaling. O Panginoon, Diyos na may kapal, Ama ng lahat, naway pakinggan ang tinig ng inyong lingkod. Ako'y nalulumbay para sa mga kaluluwa ng inyong mga anak sa Jerusalem. Matinding pagkalipol ang naghihintay sa kanila kung sila hindi lalayo sa kasamaan.
Pinagpala ka, Lehi, dahil sa iyong pananampalataya.
Ah, Nephi, anak, pakitali mo. Bilisan mo lamang.
Opo. Ama, kumusta po kayo?
Ah, ah, mabuti naman.
Lehi,
Saraya.
ano nangyari?
Ah, mga anak, kinausap ako ng Panginoon. Pagkagaling ko sa Jerusalem, ako ay napuspos ng Espiritu. Ako ay nagkaroon ng pangitain at nakitang bumukas ang kalangitan at nakita kong Diyos na nakaupo sa kanyang trono. Nakita ko ang isa na bumaba mula sa langit at ang kanyang liwanag ah, ay higit pa sa katanghaliang tapat. May labing dalawang iba pa na kasunod niya, at ang una ay tumayo sa aking harapan at ibinigay ang isang aklat. Sa pagbabasa ko'y napuspos ako ng Espiritu ng Panginoon. At maraming bagay ang binasa ko hinggil sa Jerusalem na ito'y wawasakin.
Anong nais ng Panginoon na gawin natin?
Dakila at kagilagilala sa mga gawain ng Panginoong Diyos. Alam kong hindi niya itutulot na ang mga lumalapit sa Kanya ay masawi. Inutos niyang sabihin ko ang aking mga nakita at narinig sa mga tao ng Jerusalem.
Mga tao ng Jerusalem, ako si Lehi. Nakatira ako sa Jerusalem sa buong buhay ko. Ako ay taong may takot sa Diyos. Nakakita ako ng pangitain at nakitang binuksan ng kalangitan at ang Diyos na nakaupo sa kanyang trono.
Isa pang baliw na propeta!
Nakita ko ang mangyayari sa Jerusalem, na ito ay wawasakin at ang mga naninirahan dito.
Isa kang hangal!
Marami ang mamamatay sa espada at marami ang madadalang bihag sa Babylonia. At ito ay dahil sa kasamaan at karumal-dumal na gawain ng mga tao ng Jerusalem.
Ikaw ang dapat mamatay sa espada!
Oo, may Mesiyas na darating! Siya ang tutubos sa sanlibutan!
Kalapastanganan!
Nagsasabi ako ng totoo!
Patayin siya!
Makinig kayo!
Hindi ko siya maunawaan. Marami ng propeta sa lungsod. Bakit nagsasalita pa si Ama?
Nanaginip siya.
Sige, managinip siya. Pero huwag na niyang ikwento pa.
Sa palagay mo, hindi totoo yun?
Totoo man o hindi, ipapahamak niyan ang pamilya natin.
Laman,
Ano yun, Ama?
tipunin mo ang pamilya. Ang Jerusalem ay hinog na ang mga tao sa kasamaan. Hindi man lang nila tinatago ang kasamaan ng kanilang puso.
Maraming mabubuti na masunurin sa batas ni Moises.
May mga tao rin na gusto akong patayin. Ang Panginoon ay nangusap sa akin sa panaginip at inutos ng Panginoon na dalhin ko ang aking pamilya at magtungo sa ilang. Laman, Lemuel, ihanda ang mga kamelyo para sa malayong paglalakbay.
Gaano kalayo?
Yaong hindi na tayo makababalik sa Jerusalem.
Iiwan na natin ang bahay?
Sam, Nephi, tulungan ninyo ang inyong ina sa pagtipon ng mga kailangan natin.
Opo.
Hmm.
Ama, pakiusap.
Utos ito ng Panginoon.
Opo, Ama.
Mukhang tama ka nga. Nahibang na talaga si Ama.
Huwag kang maingay.
Iwan mo yan.
Ngunit Ama, maaari nating papalitan ito ng kalakal o ng alak.
Inutusan tayo na walang dadalhin maliban sa ating pamilya, pagkain at mga tolda.
Sumunod ka, Lemuel. Iwan mo ang ginto at pilak dahil utos ng Panginoon.
Halina kayo. Salamat po sa inyong awa at pagprotekta sa amin at pagligtas mula sa pagkawasak ng Jerusalem. Dalangin namin, Ama, na gabayan kami at masunod namin kayo ng may pananampalataya.
Bakit kailangan natin siyang sundin? Isa siyang taong mapangitain. Inilayo tayo sa lupaing ating mana.
At para ano? Mamatay sa ilang? Nagdurusa tayo dahil sa hangal na guni-guni ng kanyang puso.
Hindi niyo alam ang pakikitungo ng Diyos na lumikha sa inyo. Laman, sana ay maging tulad ka ng ilog na ito. Patuloy na umaagos tungo sa bukal ng lahat ng kabutihan. At Lemuel, sana ay maging tulad ka ng lambak na ito, matibay at hindi matitinag sa pagsunod sa mga utos ng Panginoon.
Hindi ako naniniwala na ang Jerusalem, ang dakilang lungsod, ay mawawasak tulad ng sabi ng mga propeta.
Matigas ang inyong puso at ang inyong leeg ay tulad ng mga Hudyo sa Jerusalem na gusto akong patayin. Siya ay Diyos sa kanyang dakilang awa. Tayo ay maliligtas sa pagkalipol. Kung susundin natin ang mga utos ng Diyos, tayo ay uunlad. Kung hindi, tayo ay masasawi.
Naniniwala ka kay Ama?
Oo.
Bakit?
Nagdasal ako sa Panginoon. At dinalaw niya ako. Pinalambot ang aking puso. Kaya naniniwala ako.
Naniniwala ako sa iyo, Nephi.
Panginoon, nananalangin po ako sa inyo para sa aking mga kapatid. Sina Laman at Lemuel. Matigas ang kanilang puso, Ama. Nalulungkot ako para sa kanila.
Pinagpala ka, Nephi, dahil sa iyong pananampalataya, sapagkat hinanap mo ako ng buong pagsisikap at pagpapakumbaba. At habang sinusunod mo ang aking mga kautusan, ikaw ay uunlad at aakayin sa isang lupang pangako. At habang ang iyong mga kapatid ay naghihimagsik laban sa iyo, sila ay itatakwil mula sa harapan ng Panginoon. At habang sinusunod mo ang aking mga kautusan, ikaw ay gagawing isang pinuno at isang guro sa iyong mga kapatid.